Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon online ang tila malamig na relasyon nina Ellen Adarna at Derek Ramsay matapos mapansin ng mga netizen na tinanggal ni Ellen ang apelyidong Ramsay sa kanyang Instagram account. Kasunod ito ng mga spekulasyong hiwalay na raw ang celebrity couple. Kamakailan lang ay nagdiwang ng unang kaarawan ng anak nilang si Lily, ngunit napansin ng mga netizen na wala si Derek sa birthday celebration. Bagamat hindi dumalo, nagpost naman si Derek ng isang heartfelt message para sa kanilang anak sa kanyang I G page. Hanggang ngayon, tikom pa rin ang bibig ng dalawa sa isyong hiwalayan. Ayon sa isang source, sinusubukan daw nina Ellen at Derek ayusin ang kanilang problema bilang mag-asawa. Matatandaan na dati na rin silang nasangkot sa issue matapos maglabas ng blind items si Xian Gaza, na kilalang pambansang Marites. Ngayon, matapos mapansin ng netizens ang pagbabago sa I G handle ni Ellen, lalo pang lumakas ang haka-haka na may pinagdadaanan talaga ang kanilang relasyon. Isang showbiz page pa nga ang nagbahagi ng before and after screenshot ng Instagram ni Ellen kung saan makikita na nawala na ang apelyidong Ramsay. Sa comment section, halo-halong reaksyon ang ibinuhos ng netizens. May nagsabi na hindi raw marriage material si Ellen, habang ang iba naman ay itinuturing silang parehong red flag. May ilan ding naniniwalang karma raw ito ni Derek, ngunit marami rin ang kumampi kay Ellen at nagsabing baka simpleng tampuhan lang ang pinagdadaanan ng dalawa. Nang ikasal noong Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't isa, marami ang kinilig sa whirlwind romance ng dalawa, mabilis na engagement, mabilis ding kasalan. Pero ngayong tila may lamit na ang relasyon, marami ang nagtatanong. Tanong ng mga Marites, totoo nga bang may hiwalayang nagaganap sa pagitan nina Ellen at Derek?